Hindi ko nga.
Mababaw nga ngayon eh.
Ah, may aba pa sila dyan, oh. Aba.
Oo.
Pechay. Kamote. <laughs> Daming kamote.
Yung kangkong, ayun. Kangkong yung nandun sa kabila. Mababaw nga ngayon eh. Kasi kung puno yan, abot yan dyan ng tubig, lubog yung mga pananim nila.
Daming ibon, no?
Oo. Pag naayos yan, alam mo ba, pag naayos yan, ganito na rin yan. Pero iba lang yung itsura.
Tingnan mo yung mga ano to, oh.
Ano ba tawag yung ibon na yan?
Kanaway sa amin.
Ano?
Kanaway.
Hindi ko alam kung ano tawag niyan sa amin. Yun Oo.
Di ba Bicol kayo?
Ano eh, ano tawag niya sa amin?
Bicolano.
Kasi makikita namin yan sa palayan lang.
Ano ba yung mga Bicol na alam ko? Said. Said ka? Said ka?
Oo, ewan ko na maintindihan ang tawag niya.
Hindi ka na masyadong nag-ano.
Hindi ko lang alam, hindi alam ko yung Bicol. Kaya lang may ganyang, hindi ko talaga nalaman kung anong pangalan ng ibon na yan.
Ang liliit, oh. Cute na kulay red.
O yun, ang cute, tignan mo. Ang liliit oh.
Kulay red.
Maya yan, di ba?
Hindi ko alam.
<laughs> Ang cute, ang liliit oh.
Maya ba yan?
Eh, parang.
Parang alam ko, isda lang yung kulay red na maya eh.
Kasing liit niya lang. <laughs>
Riverbanks. Ayun. Oo, oo, oo. Galing no, oh.
Oo, wow, laki oh.
Oh. Oh, huhuli yan.
<clears throat>
Huhuli. Ay, akala ko huhuli ng pagkain eh.
Ang kinakain nila dyan yung ano, isda rin naman kasi yan eh, di ba?
Isda. Isda na maliliit.
Oo, may isda yan. Naglakad kami dito, alam mo ba? 6 pa lang. Ang sarap ng hangin, tapos mahamog-hamog pa. Kasi tapos pumunta kami dun sa ano, taniman. Ako, mainit-init. Alas 8 na eh. Kamote yan oh.
<coughs> Mawala lang yung ubo-ubo. Nakakaano ba yun?
Kaya nga nawala yung mga plema ko, yung ubo-ubo ko. Dito kami lagi tuwing umaga. Hanggang alas 8. Kasama ko yung kasama ko sa gawaan.
Paaraw.
Mag-uusap-usap na kami, ano, dalian nyo na. Ano oras tayo aalis? Alas 6. Hanggang 8 kami. Nakakabidyo na kami. <laughs>
Nakikita ko nga yung mga ano yung mga upload mo sa ano, sa Facebook. Ba't may mga
Ay, si Ate Glo!
Andos kanila.
Akala ko kasama mo. Hindi, nagbibilad-bilad lang kami kaya lang alas 8 mahigit.
Ay, hindi.
<laughs> Na-late kami ng gising.
Hindi. Hindi siya ano, pumunta. Dito minsan. Siya lang.
Ay, sarap po, malunggay.
Ay, may mais pa dun, oh.
Sariwa, oh.
Kaso natuyot.
Naglalakad-lakad kami.
Kaso natuyot na.
Nagpapaaraw eh, kasi may mga ubo-ubo.
Ubo kayo?
<laughs>
Ay, nako.
Ayun yung asawa ng ano, mananahi namin yun. Doon naman yung taniman nila sa kabila.
Ay, no, mama, may mais pa dyan tao.
Oo, sigang na yan eh. Dito ako bumili ng patona, ayan.
Mais.
Oo. Tignan mo yung mais.
Kamote.
Wala nang bunga yan. Di pa lang nila pinuputo. Tingnan mag-harvest sila. Paninda nila yan. Minsan binibenta na lang nila. Dito na lang din sa taasan.
Ayun, oh, kangkong ata, oh.
Kung umuwi naman sila, ubos na.
Kangkong ba yan? Ang healthy ng kangkong nila.
Oo. Yan yung kangkong na nasa tubig. Yung konting dahon lang. Yung kinuha ko noon sa lupa eh.
Ah, bangka pala nila yun.
Ayan o, di ba nakalubog sa tubig.
Oo.
Nakatali lang naman pala yan. Nakatali sa mga sanga-sanga. Pwede pa nga pala yan itawid sa kabila eh. Yung nabigyan ko nakaraan, tinatawid sa kabila yung kangkong. Nakatali pala yun sa mga sanga-sanga.
Ah, magaling. Para hindi maanod?
Ganun nga. Parang na-steady lang siya. Kung baga sa ano, kung kunti ang tubig doon, pwede nilang ilagay sa may tubig talaga. Pwede nilang mahila. Ganun yung pala.
Ah. Hindi talaga siya nakaano dun sa may lupa.
Hindi yan nakapermis dyan.
Baka tinanim nila yan.
Mahaba yan. Oo, tumayin talaga nila yan. Yung mga kamoteng kahoy. Yan nga gusto ko bungkalin, mga kamoteng kahoy eh.
Baling. Balinghoy tawag sa inyo, di ba?
Balingoy, oo, balingoy.
Ginagataan nila yan eh.
Yung napuntahan ko doon, yung kay ate, wala pa raw laman.
Nakatikim na ako ng ganyan yung ginagataan.
Kahit laga lang yan.
Kahit ganyan, ganyan lang nga yung ano.
Eh, sa inyo din naman kayo masyado nagluluto niyan ah.
Ng,
Sa inyo, parang ginugulay nyo yan.
hindi.
Ba't no si Tatang ata noon?
Gabi ata yun.
May nakita ko, parang binagoongan nila.
May ano na to, may ano na siya.
<coughs> Kamote may laman?
May laman na.
Bulaklak na.
May bulaklak na eh.
Meron na yan. Doon nga ako nangamote yan eh. Papalitan na yung mga mais na yan. Mga panibago na gagawin nila.
Wala nang bunga. Ubos na yung bunga. Buti dito pag tagtuyot may ano pa rin.
Oo.
May tubig pa rin.
Diba? Tingnan mo yung tubig dati.
Paano sila bumababa dyan?
Ano?
Tumatalon sila.
Oo, yung inano namin, tumalon din kami, tumulay-tulay din kami, may hagdanan.
Ayun.
Hindi nyo na, para meron kayong pasalubong sa bahay.
<laughs>
Nag-iikot-ikot pa po. <laughs> Hindi pa uwi.
Tsaka souvenir nyo.
<laughs>
Souvenir. <laughs> Souvenir kangkong. Marami po sa amin yan.
Tama yun, tama.
<laughs> Libre lang po sa amin. Di souvenir.
Okay. Paano ba yun? Gaano ba kami nag-harvest yun? Dito na ata yun. Ay, hindi. Doon pa
Parang makakarating tayong tulay nito ah.
Oo.
<laughs>
Diretso. Alam mo ba, nilakad namin doon ni Kambal, nagsimba kami doon sa Ola, sa bayan. Nilakad namin dito. Ang bilis maglakad ni Meme. Iniiwanan niya ako eh.
Saan galing yung ano ta, yung tubig doon?
Sarap nga Saan?
Yun.
Yung irigasyon?
Ah, irrigation ba yan?
Oo.
O galing na yan sa mga ano, kanal-kanal. <laughs> Drainage.
Pero malinis din ano yan.
Ha, malinis ba?
Parang sala-sala din, tingnan mo. Oh. Tingnan mo, nakita mo yung daanan na yun sa kabila.
Akala ko galing sa drainage. Ah.
Ganyan ang mangyari doon sa inaayos pa. Tingnan mo, nadadaanan na nila.
Oo,
O, di ba? Tingnan mo.
parang maano nila eh.
Tingnan mo, nadadaanan na di ba ng tao yung sa kabila.
Kagaya nito, drainage to.
Oh. Oh, ganyan. Eh, yun, sala-sala naman yan.
Ay di maano to, galing sa mga kanal-kanal ng ano.
Mm-hmm.
Hindi pwede maligo, no?
Cristel ba yun? Si Cristel nga. Tel! Hoy! <laughs> Si Cristel nga yun.
Ano yun, kamote.
Kasama ko. Ayan oh, dito kami nag-harvest ng kamote oh.
Kulay red.
Sumama rin pala siya eh.
Kulay violet yung kamote nila.
Dito kami, oy, dito ako nangamote. Ayun yung may-ari oh. Kuya Lolo. <laughs> Dito ako nangamote. Diyan ako nangamote. <clears throat>